Samantala, sa kaugnay pa rin pong balita, nanawagan naman ang CBCP, Catholic Bishops' Conference of the Philippines, na mas makabubuti raw na ipanalangin na lamang si Cardinal Tagle at iba pang mga kardinal ng Simbahang Katoliko kaysa i-promote ng mga Pilipino sa kanilang mga social media account si Cardinal Luis Antonio Tagle bilang kasunod na bagong Papa. Ayon kay Father Jerome Secillano, ang CBCP Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary ng mga mananampalataya na Katoliko, dapat nirerespeto ang independence ng mga Katolikong kardinal sa pag-elect ng papalit kay Pope Francis. Paalala pa nito, ang panalangin pa rin na lumabas ang nararapat na lider ng Simbahang Katoliko ang pinakamahusay na gawin. Ayon kay Father Secillano, hayaan na lamang ang mga cardinal electors na magdesisyon kung sinong papalit kay Pope Francis. Hindi raw tama para sa mga Katolikong Pilipino na ipromote o itulak si Cardinal Tagle bilang kasunod na Santo Papa, dahil ito raw ay magkakaroon ng impresyon na ang conclave ay pwedeng masway o maimpluwensya ng external influences kapag si Cardinal Tagle ay nahalal bilang kasunod na Santo Papa. Dapat daw palaging ang independence ng mga electors ay nirerespeto, sabi pa ng tagapagsalita ng CBCP. Pray for Tagle at electors instead, sabi pa nitong si Father Jerome Secillano. The least we can do is pray for Cardinal Tagle and other cardinal electors. Sa ngayon, may 135 mga cardinal electors ang Simbahang Katoliko. Tatlo sa mga cardinal na ito na electors ay pawang mga Pilipino, kasama na si Cardinal Tagle na siya ring dating arsobispo ng Maynila at kasalukuyang miyembro ng Roman Curia sa Vatican. Pangalawang Pilipinong Cardinal Elector sa Simbahang Katoliko ay si CBCP President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David at Manila Archbishop Jose Advincula. Si Cardinal Tagle, sa tingin ng mga Pilipino ng mga Katoliko, ay popular daw bilang isa sa mga pinagpipilian na lider ng Simbahang Katoliko. Pero sabi nitong si Cardinal David, wala dapat ganito sa mga Katoliko.
Huwag daw maniwala sa ganitong mga usap-usapan. Sabi pa nitong si Cardinal David, kung minsan sila mismo na mga kardinal ay nagtatawanan kapag tinatanong kung sinong popular na kandidato. Dahil sa katotohanan wala namang kandidato sa conclave. There is no such thing. The usual stuff every election. Ibang-iba raw ang pagpili ng kasunod na Santo Papa sa proseso ng conclave kumpara naman sa eleksyon sa Pilipinas. Ang conclave ay isang retreat o isang parang recollection. Walang mamimigay ng ayuda, walang magkakampanya, walang may tarpaulin. Si Pope Francis ang unang non-European Catholic Pontiff sa mahigit na 1,000 taon. Samantala nang tanungin si Cardinal David kung ano ba ang epekto para sa Simbahang Katoliko kung ay sa palatuntunang CMNPilipinas.